So, ayan. Nandito tayo ngayon sa Jones Bridge. Ayan. Dito po tayo lahat magtatagpo-tagpo. Ayan. Diba? Ito, sila yung nag-organize niyan, ang Cycling Brotherhood Philippines. Ayan, silang nag-organize ng uh, charity na to para kay Sir Dondon. Ayan, so ngayon mag-antay-antay tayo. Mag-antay tayo ngayon sa mga iba pang bikers. Ayan. Diba? Siyempre, hindi mawawala ang aking team, Giant. Ayan, meron pang pakape si <laughs> Kuya Ring. Ayan.
Ito na yung camera girl, oh.
Ayan, oh. Oh, tingin-tingin. Ito yung aking mga naggagandang sisi.
Yes, hello, Viking Princess!
<laughs> Tingnan mo, meron pang pasayaw-sayaw. <laughs> Ayan.
Kay Viking Princess!
Ayan. Ayan po. Ayan po, ayan po. Ayan, di ba? Ayan. So, antay-antay muna tayo. Magkakape muna po ako saglit. Ang laki niyan ah. Ang laki ah, container ah.
Sticker, sticker. Yun, yun. Para ma... Makakilala, makakilala si Madam.
Thank you po.
Madam Biking Princess. Ayan, shout out mga shout out mga bikers dyan.
Shoutout po sa mga bikers po dyan. Baka naman, pwedeng pumunta na kayo rito. <laughs>
Yun, support lang tayo sa mga cycling.
Support na po tayo.
Cycling charity event.
Dim is the light. Dim is the light. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng lawn. Hello po. Hoy, si Kuya Arthur binuhat ah. <laughs>
Iikot pa tayo. Hindi na raw ba tatarang ko?
Yan. Ponky, biyahe ni Ponky.
Ano mo?
Yan. Hello, hello, mga kasikadmoko. Hello.
Pantay niyo yung pagkain.
Ayan. Mga seryoso yung mga ano ah, di wala, wala parang hindi kayo ano ah. Parang wala kayong kaway-kaway ah. <laughs> Walang energy. Wala ba kayong energy?
From Shawaran, Team Giant, and sa Team Buko ko.
Ma'am, kaway-kaway. <laughs> Don't be sad. <laughs> Ayan.
<laughs> Ayan. Oh. Hindi na kailangan ng megaphone. <laughs> Ayan, oh. Diba? Good morning! Good morning! Ayan. Ha? <laughs> Hello po. Wow, sis! Congrats, kuya sis! Sige, kaya mo yan! Kaya mo yan! Hello, Kuya Ray. Hello po. Hello. Hello. Morning. Morning po. <laughs> Ayan, si Kuya Rudy. Shout out. Ayan, oh. Oh, oh, talagang umaano si... <laughs> Ayan.
Maliwanag. Bitin ba kayo? So, ayan. Mga ka-ride it. Natapos na yung pag-ikot namin. Di ba? Mukhang, oh, mukhang hindi sila napagod. Oh, tingnan mo nga. Di ba? Hindi man lang sila pinagpawisan sa inikot namin. Grabe. Ayan, oh, di ba? Oh. Bitin yata to eh. Bitin yata sila eh, oh. Bitin ba? Bitin? <laughs> Oh, ayan. <laughs> Ayan. Oh. Ayan, nabitin pa yata to sila, oh. Oh, parang hindi eh, oh. <laughs> Oh, nabitin. Nabitin daw sila. Bitin sila. Bitin. Oh, bitin ba kayo sa padyak? <laughs> Nabi- nabitin kayo, no? Sabi ko na nga ba, bitin kayo eh. Bitin talaga sa padyak, no? Pwede naman, maaga pa naman eh. Gusto niyo ba? Karide it. Hmm. Hmm. <laughs> Yung mga cyclista, nabitin sila.
Kararating nga lang nila sa amin, hindi ako nakasama ng Pangasinan.
Dito, dito kay Princess. Ayaw mo magpa-picture? Ah, miss ng Team Giant. Ano ba ito? Gala.
Shout, shout, shout out kay M J. Nakita ko rin yung crush ko. Shout out kay M J.
M J! Ayan daw, shoutout daw.
Alam niya na yun.
Tatay Greg.
Ah, ay, ay, ay.
Ayan.
Hi, M J.
<laughs> Ayun. Ayan sila, sir. Ayan, oh. Shoutout, shoutout naman kayo dyan.
Hi po.
Ang ingay ng Team Giant to. Mapa. <laughs> Hmm.
Sir Don ay may stage four lung cancer that metastasized inside the bones.
Ayan.
So, ang spine cancer niya is stage three. Sister of Ruel Langkay, battling with breast cancer stage two.
Si Ma'am Do- Roda.
So, lahat po ng ibibigay ninyo, hahatiin natin sa kanilang dalawa. Ah, maraming salamat po. God bless you as you give.
Ayun. So, ayan mga karaidit. Katatapos lang namin mag, ah, mag, magbike. Tapos, bumalik kami dito sa Jones Bridge para magmerienda at makapagbigay din ng konting tulong para sa ating mga charity.
Ang Cycling Brotherhood P H po ay ipinanganak November twenty-six, twenty twenty-three. So, marami po pinagdaanan para nakalitan po yung pangalan namin.
Para kita tayo isa-isa.
So, we are merely five months. So, hinarap po
Sabi ni Lolo Apple, kanya-kanya lang pamilya.
Sige, sige, sige.
namin ito, uh, pinaharap namin. So, hindi namin tinalikuran ang isa sa aming mga officer na si Sir Don Herente. And uh, lumapit din po sa amin yung kapatid ni Sir Ruel Langkay. Kaya uh, nag-decide po kami na magkaroon ng charity program para po sa kanila.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
Ay, sorry po, Tay.
May bibigay ako sa iyo, liga, liga, liga.
So, ayan mga karaidit. Uh, suportahan po natin at lagi ang ating event para sa charity, para po makatulong po tayo sa ating mga kababayan na nangangailangan. Sa kaunting tulong, maaari po natin pagsamasamahin ito. Ayan po. Ayan, di ba? So, andito naman po yung iba. Ayan.
Batang ng palog.
Ayan.
Ito, seventy-two.
Masyadong ano, malinaw yung ano, araw.
Idol Peter, come!
Ayun. So, ayan.
Goy, hindi ka dito.
Sali yung siklista.
Dito, dito, Herman, dito na, dito na.
Greg!
Ay. <laughs>
Ay po ma'am, shout out po, shout out. Shout out, ma'am.
Ayan.
Si Morris, ay Morris, ano na naman tayo? Naka-live ka na naman, ah. Maraming maraming
Tiga, shout out nga po, sir.
Ayan. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog sa araw na ito. Maraming salamat po. Uh, maraming salamat sa lahat ng mga dumating.